Ito, lalaki arestado sa kasong attempted rape ba? O, isang minor de edad sa Dinalaungan, Aurora. Narito ang balita ni Romel Roque.
DZME Radyo.
Yes, Kante, arestado ang isang lalaki sa tangkang panggagahasa sa isang minor de edad sa bisa ng warrant of arrest sa bayan ng Dinalungan, Aurora. Hindi ibinigay ng PNP ang pangalan at residential ng suspek na isang 22 anyos, walang asawa, hindi rin ibinigay ang pagkakakilanlan ng biktima. Ayon kay Police Colonel Robert L. Pitate, Provincial Director ng Aurora Police Provincial Office, sa pangunguna ng Dinalungan Municipal Police Station, kasabay ng Aurora Provincial Intelligence Unit at Aurora 2nd Provincial Mobile Force Company, agad nadakip ang suspek na naharap sa mabigat na kaso kabilang ang attempted rape in relation to Republic Act 7610 at rape by sexual assault in relation to Republic Act 7610. Nasa kustodiya ngayon ng Dinalungan Municipal Police Station ang suspek para sa wastong disposisyon. Mula sa lalawigan ng Aurora, with Henry Mendoza, ako si Romel Roque, nag-uulat sa Target on Air ng DZME 1530, ang Radyo TV.
DZME Radyo.
Maraming salamat kay Romel Roque.